Magandang hapon mga kaprobinsya. <laughs> Ayan, samahan nyo ako dito. Magdidilig tayo gamit lang sa timba-timba dito mga kaprobinsya. Ayan, ano pang hinahintay nyo? Halika na, tara na, samahan nyo na ako. Tara na, samahan nyo na ako. Ah, samahan nyo na ako. Tara na, samahan nyo na ako. Ano na ba mo? Magandang hapon mga kaprobinsya. <laughs> Ayan, samahan nyo ako dito. Magdidilig tayo gamit lang sa timba-timba dito mga kaprobinsya. Ayan, ano pang hinahintay nyo? Halika na. So dito mga kaprobinsya, ang dami kong pagdidiligan ng tubig or pagdidiligan ng tanim, ano, sa strawberry natin. Ayan oh, dito, ayan. Ito pagdiligan pa natin ito ngayong hapon. Tapos dito mga kaprobinsya, Ayan. So napakarami pa po. Dito, hindi pa na, pa nadiligan yan. Saka yun, hindi pa natapos-tapos. Napakarami. Pero yung tubig namin napakahina naman po talaga. Pero nag-vlog ako dito ng malakas na ulan, isang ta, isang isang ano lang yan, beses lang yon umulan. Pero ngayon, apat na araw na naman. So wala na po talagang ano yung ta- tawag doon, wala nang ulan. So hintay ako mag-ulan, pero kaya lang wala talaga. Kanina medyo ano yung panahon natin, pero ayan, ngayon bumalik na ng maganda yung panahon, no. So may may upo ako dito mga kaprobinsya, you know. Ayan, mga upo natin. Pakita natin sa inyo ha. Mga kaprobinsya, oh, kahit na mainit, nakaano talaga siya. Nakasurvive, ayan oh, na, ito po. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, at saka apat. Ito, pwede na sigurong gulayan to mga kaprobinsya, oh, malaki na. Ayan. Ito mga kaprobinsya, nilagay ko lang dito yung upo. Tapos pinagapang ko lang dito sa ano sa lupa. Ayan, kasi hindi ko na lang nilagyan ng uh, balag. Kung balag ba yan, yung trellis tawag nila. Hindi ko na lang nilagyan kasi ano po, uh, uh, medyo init kasi yung panahon. At saka po, paglagyan pa natin ng balag, napaka napakahirap ng paakyatin. So dito kami magkuha ng ano mga kaprobinsya, yung tubig. Mahina ng tubig, wala na gang agas oh. Wala nang ano. Masyado nang mahina mga kaprobinsya. Uh, nagamit kasi sa kabila yung tubig kaya wala dito. Pero dito namin paggabi, dito namin nilagay yung tubig namin oh. Para pangdilig lang po yan mga kaprobinsya. Pero sa ano, sa loob ng mapuno to, napaka ano, tipid-tipid lang sa tubig kasi marami kaming gumagamit dito mga kaprobinsya. Ayan.
Pagdidilig mga kaprobinsya, ah, pag masyadong mainit ang panahon, ah, umaga at saka hapon kami magdidilig dito. Yan o. Dito, ang laki no? So ayan, kaya nga medyo nakakapagod, nakaka-stress. Masakit dito mo, masakit dito kasi pati paa masakit kasi ah, araw-araw ka magdidilig. Masyadong mahirap po talaga pag panahon sa tag-init kasi ang strawberry madaling malanta or madaling matamlay pag panahon sa tag-init. So dapat talaga siyang buhusan ng tubig o diligan talaga para masyadong magkakaroon siya ng mag- magandang dahon, magandang puno po mga kaprobinsya. So dapat hindi ma-stress yung strawberry natin para magbibigay na naman siya ng magandang bulaklak at maganda rin ang ani natin.
So may nagtanong mga kaprobinsya kung magkano o ilan bang piraso yung nabaging natin sa plastic bag natin, no? So sa akin dito mga ano, dati yan nine hundred, uh, nine hundred, nine hundred plus lang po talaga yung nabaging natin dito. Pero maraming mga ano dito, mga strawberry dito na hindi talaga nakapag ano. So kinanggal natin kasi nasira. Uh, hindi magbunga, ganon. At saka nagkakaroon pa rin ng mga maraming mga um, ganon na, no? Sira-sira. So uh, ibig sabihin hindi talaga siya makapag uh, survive kasi nga dahil sa kanyang sira. So ayan. So ang ginagawa natin, tinanggal natin. So ang naiwan-iwan mga nasa mga ano na, na nasa mga uh, eighty yung lahat or eighty plus, no. So ngayon nagdagdag ako ng two hundred fifty na bagging bag. Yan, bago yan. So ganito lang ginagawa ko sa pagka ngayon kasi mas komportable ako dito kasi malapit lang dito sa may patubigan namin. So kung dito pa ako magtatanim pa ako doon sa mulching o tinatawag natin mulching, sa lupa lang direct, mahihirapan ako kasi ang layo na tapos mahirap pa magbitbit ng balde. So sa susunod doon na lang focus ko kasi yung iba doon na namamatay na eh. Dati kasi mga kaprobinsya dito sa dati nakakuha ako ng eleven to twelve kilos dito mga kaprobinsya. Pero kasami, kasali na yung doon sa mulching natin. So ngayon wala na yung mulching natin, nakakuha lang ako tag lima lang piraso, wala na wala na kasi kasi nasisira na nga talaga sa init. At saka hindi ko na talaga na maintain sa pagdilig kasi napakapagod na talaga mga kaprobinsya. Hindi hindi ko na talaga kaya. So ang ginagawa ko na lang, dito na lang talaga ako nag ano, dito na lang talaga ako nag-focus dito sa uh, sa ano natin ito, sa mga uh, sa bagging natin, ayan, sa plastic bag natin kasi buhusan mo lang ng tubig yan, makasurvive na yan. So ngayon, nakapagdagdag ako, nahihirapan na, na rin ako kasi asan ko ilagay kasi kinakailangan kasi niya lagyan talaga ng parang ganito yung uh, table uh, table table nila para dyan natin ilagay yung mga ano natin, yung mga uh, pot natin or yun doon natin ilagay, ilagay yung mga binaging natin. So ayan, yun ma, yun ang pinag-iisip-isip ko ngayon kung paano yung gagawin kasi napakarami pa ng gagawin dito, maglilinis pa, ayan, pero naumpisahan ko na paglinis, no. So ayan mga kaprobinsya. So dito hindi ka masyadong magbabad sa init kasi masyadong napakainit po talaga. Siguro na maganda dito pag uh, mag-ano ka, mag-ano ka dito, mag mag uh, trabaho ka seven, seven to nine, ayan na, tama na. Pero pag uh, ten na hanggang eleven, relax na talaga. Pagkahapon, balik ka na lang mga alas dos ng hapon kasi pa ano na yung uh, araw. So ganun ang ginawa ko dito. Hindi ako nagbubuhos kasi uh, nagbabad sa init kasi na masa, masyadong mahirap po.
At pangalawa, uh, para makaiwas po tayo ng uh, sakit, no? Kasi uh, sa panahon natin ngayon, mataas yung blood pressure natin. So iwas-iwas lang. Yung kumbaga sa ginagawa ko is uh, ano lang, mga <laughs> exercise exercise lang po yan mga kaprobinsya. So maraming salamat po. Tasan na nato istorya oh, you know. <laughs> So salamat kay sa inyong tanan sa pagsuporta sa atong video. Diri lang takutob. God bless.